Wala yun, bebe.
Pupunta tayo doon.
Sabi. Taguig. Wow. Taguig. Ah, ganda naman dyan. Ito. Uy, bebe, ayos ka. Ayos ka dyan. Ah. Ang ganda. Ang ganda dito. Ah, ito. Picture natin. Wait lang, mag, ano lang muna tayo. Mag-vlog lang muna tayo. Sa dulo pala, be. Sa dulo, hindi natin narating.
Ayun! Ayun na!
Oh, may simbahan.
Punta tayo doon! Ma! Ma, punta tayo doon! Doon! Pero,
Simbahan.
Simba.
Ano yan? Lang.
Punta tayo ba? Basta. Punta na lang tayo.
Oh, yeah. Simbahan. Ah, ito.
May, may simbahan pala dyan eh.
Oo nga. Ayan ito pala ang sinasabi nilang simbahan.
Oo nga.
Simbahan. Ay, ayun oh. I think Taguig.
Oo. May art pa doon. Eh.
<laughs>
Heart. Tara, upo muna tayo.
Ay, ito pala yung nakita ko sa Facebook, be, oh. You are my universe.
Uy, may lumilipad.
Ayun, oh.
Paro-paro.
Be my valentine.
Ma, upo muna tayo doon.
Sige, upo ka lang. Relax. Oo. Sarap dito, hangin. Ay ko. Yun pala. Yay! Nakita na namin. Hello, ganda naman dito. Oh, napagod ako. Hello, ganda niya ng mga bulaklak na yan, oh. So, ah, ayun oh, yung church. Yung church pala yun, ayun, oh. Wow. Ah. Hello, may heart doon, be, oh. Ano yun dun?